Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya, and of course, i-subscribe mo na yan. Alright, and paubos na yung mga ibon natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng nag-avail, no, ng pangmalakasang budget meal, no, para sa mga newbie or mga veterans na, no, na magusto mag-upgrade. Yan mga paps, ito nga pala yung paresan natin ng yellow face. Alright, ang project natin dito ay yellow face na Dun Fallow. Alright, so itong nasa uh, kanan, itong makulit na to, yan ay Opa Green New Wing, no, possible Y F. Tapos yung nasa likod naman ay visual yellow face. Tama ka nang naririnig mga paps ha. Visual yellow face yan, no? Yung dalawang yan, yan ay may kargang Dun Fallow. So automatic ang iaanak nito, no, ay may dugong Dun Fallow at yellow face. Alright? No, so ito, yon yung kanina na nasa video, ito naman yung yellow face split Opa D N A cock na may dugo din Dun Fallow. Ayan, sobrang ganda niyan mga paps, oh. Tingnan nyo naman, no, sable na sable yung pagkadilaw ng ulo. No, solid color yan kung tawagin. Alright, tapos ito naman yung yellow face U-wing. Yan, yung dilaw sa ulo hanggang sa katawan yung tumutuloy. U-wing ang ibig sabihin no, na, na yellow face mga paps. Ito ay may dugo ding Dun Fallow. Alright, no? Proven uh, hen. Alright, D N A hen mga paps. No, so ayan, tinan nyo, napakaliksi niya, no? Hindi hindi ako mapapahiya sa inyo yan mga paps. Ang maganda nito, uh, bagsak presyo na yan. Tapos pwede nyo pang utangin. No? So ayan mga paps, only sawa kayo dyan, only screenshot kayo. <laughs> Tapos isend nyo sa messenger ko, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. No? Yan mga paps, so meron tayo mga uh, Project Dun Fallow dito, mga par blue. Ayun, oh, ang gaganda oh. Kunin nyo na to lahat. Bali, limang piraso to na par blue lahat. Tapos, possible split Dun Fallow. No, so lahatan ko na ibibenta to. No, so ngayon nyo na kunin kasi nga Ah, aalis tayo, wala mag-alaga. Pero pagbalik ko, wala na. Dagdag ano na to ulit. Back to, ano na tayo mga paps, ah, yung price nila. Alright, ngayon na lang kasi mabilisan nga lang dahil nga wala mag-alaga. No, so ayun, kunin nyo na. Puro Parblo to na Project Dun Fallow. Lahat yan, no, matured. Hmm? Tignan nyo, mga violet, mauve, torque. Yan, oh. Wow. Kala mo nga aqua yan eh. <laughs> Pwede pang bangga sa aqua yan, oh. No? Tapos ito rin. Mga pangmalakasang assorted. Ayun, masarap sa mata, oh. No, violet, green, blue. Binabagsak presyo ko lang to. Hindi ko naman talaga dapat ibabagsak presyo. No? So lahatan ko lang kasi out kasi nga aalis ako, wala mag-alaga, pero pagbalik ko, back to ano na tayo, yung presyo talaga nila, back to original price. No, so ito, lahatin nyo na habang mura pa. Yan, meron tayong green, mauve, violet. Tapos dito, ito kakaligo lang na itong <laughs> violet, naligo na naman, mainitin talaga to. <laughs> No, tapos yung katab violet tsaka parblue, torque. No? Tapos merong ito. Hindi kasi bihira lang ako magbagsak presyo talaga. No, so ayan mga paps, screenshot nyo na kung nagugustuhan nyo and send to my messenger Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan mga paps, no? So ito yung sinasabi kong split bronze fallow. Ang mahal ng bili ko na ito ng twenty twenty to seventy thousand. Ito lang. Proven hen na to eh. Tapos ito post cock. No mob, no? Split bronze, post bronze. May egg sila ngayon. Ito yung bago niyang partner, hindi pa sila nakapag-inakay. Yung unang partner nito may nagkainakay na, kaya proven hen na to. No, uh, kasama na to sa lahat ng package. Tapos meron ditong O P A tsaka t-shirt na isang O P A, possible split dun fallow, tsaka possible split dun fallow. Yan. Project ko dito O P A dun fallow. No, tapos meron tayong tatlong koleksyon ng Alps one. Pangabang ko lang yan sa pamoster ko ng itlog. No, so ito O P A oh. Yan, naghanap ng O P A Project Dun Fallow. Kunin nyo na to mga paps. Murang-mura na to. Yan. No, ito naligo. Mahilig to maligo tong violet na yun eh. Mainitin. No, tignan nyo, ang gaganda ng katawan, no. Ayun, no.
Imagine mo, mas mura pa sa Bocaue. No? <laughs> Yung ibon dito, mas mura pa sa Bocaue. Oh, yan oh. Yan nyo, ang gaganda oh. All in, violet, violet Euwing, green, mauve, blue, lahat na, nandito na lahat ng kulay oh. Nako, sobrang sobrang swerte nyo yung nanonood ngayon, no, na gusto magkaroon ng aviary or maraming ibon sa murang halaga. Alaga ka na, tapos nakapagtinda ka pa, no? Kasi nga, swerte nyo dahil nga ang mura na ng pamigay ko ngayon. No, so kung interested kayo, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps. Message mo sa akin Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Meron din ako proven dito. Ito yung proven, no? Blue tsaka bar blue yan eh. Ayan mga paps, oh. Pares. Proven pair, ibig sabihin na kapag inakay na. Malay mo sa next na buga nito, no? O makapagpaitlog, makapagpapisa, eh visual dun fallow na yung makuha nyo. Sobrang mura na na ito, ibibigay ko mga paps. Proven pair, wala na kayong ano, aantayin, no? Aantayin nyo na lang mag-itlog. No, hindi na kayo mababahala kung lalaki o babae kasi nga proven pair, sure na ang gender. No? Blue tsaka par blue. Lalaki and babae. Proven pair, Project Dun Fallow. Ito, banded pair na to. Manging, actually, nangitlog na rin to eh, pero hindi pa nag-iinakay sa akin. Ewing. Blue Ewing naman to, tsaka ano, ah, uh, par blue. Ito, laki oh. Wow! Yun, oh. Banded pair. No, kayo na magtuloy. Baka mangitlog na sa inyo mga paps. Par blue tsaka blue Ewing. Kasama sa package, kung gusto nyo lahat mga paps, ito yung split bronze ko na hen. seventy thousand din bilhin ko na ito ng twenty twenty-two eh. Tapos green perso. Proven hen to, proven. Ibig sabihin nakapag-inakay na to sa nauna niyang partner. Ito, post-cock yung nasa likod. No, so ayan mga paps. Lahat binibenta ko na. Ito, stand, cage, nest box, perch, as in lahat. Lahat ng nakikita nyo mga paps, lahatan, lahatan. Kunin nyo na mga paps, kunin nyo na sa murang halaga. No? Uh, pwede rin utang kung tight budget ka. Kung gusto mo mag-start at wala kang pera, pwede, pwede mga paps. Kaya huwag kang mahiya. Net-text o tawagan nyo ako sa zero nine five three one three six four four six two mga paps, no? So, at uh, dalian nyo na, no? So, may mga yellow face din tayo, Project Yellow Face. Nakita nyo naman sa video kanina, no? Project Yellow Face, Visual Yellow Face, meron. Kung gusto nyo nang mainipin kayo, makapag pa-project kayo ng magpalabas ng visual, mainipin kayo, may visual naman tayo, bilhin nyo na yung visual. Para sa, mula sa visual, doon na kayo magpa-project. For example, visual uh, yellow face na red factor, <laughs> yellow face na dilute, no? R F, wala pa yata ng gumagawa, no? Pero gawin mo na yan. Dun Fallow, ito, Dun Fallow, no? Sa murang halaga lang yan, grabe, no? Pwede nga, mag-inquire muna kayo sa akin, eh, tapos mag i-compare nyo sa presyo ng iba, no? Kung talagang kung talagang nagsasabi ng totoo na bagsak <laughs> presyo yun sa akin. No? So ulitin ko ha, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two or message mo sa akin Facebook Messenger Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Muli, congrats din sa mga nabigyan natin ng uh, ibon mga paps, sa mga avid subscriber and follower natin. Updated sa aking Facebook mga paps or YouTube para for instance na mag-post ako na mamimigay ako ng ibon, eh madali kayo makaka-respond mga paps. So yun lang. Stay safe and God bless you.